Magandang buhay mga ka-garden.
Hindi!
Andito nga pala ako sa Silang Cavite, dito po sa Paligawan andin Pulong Bunga.
Tatawagin ko lang ako mo.
Dahil magpa-plant hunting po ako dito, pasensya na at walang garden name na maibigay ko sa inyo mga ka-garden.
Para magmadali. Nandun si Bossing eh. Baka mag-init ang ulo ako eh. Babag.
Next time na lang pag mag-plant hunting ako, tanungin ko.
Hi guys, naghahanap ba kayo ng mga aglonema?
Nay!
Ayan.
Inay!
Asa na kaya <laughs> si Inay? Ayan dito guys, oh, maraming mga aglonema. Kaso lang, asa na si Inay ah? Ang dami yan. Ito yung mga mamahalin dati guys, oh.
Wala tao dito?
Hindi ko lang alam kung magkano ng presyo ngayon. Kulang pa to siya sa ano. Ito, umaabot yung 1K, 1.5. Pero ngayon, mura na ngayon.
Ganda oh.
Oh. Tingnan nyo guys, oh.
Ito yung mga rare eh.
Oh, mga rare yan eh. Lah, magkano na ngayon to?
350 yan.
Ah, 350 guys, oh. Ayan. So, kung aglonema lover ka, ay, hindi ka na bumili. Mura lang. Sa ano to, Paligawan. So, meron din dito guys.
Yata 150.
Ayan, oh, yung mga aglonema. Kung gusto mong aglonema na malalakihan.
Kahit yung
Magkano yung ganito mo?
yan po, 400 po yan.
400. 400. Kasi marami na yan siya guys. So, bilangin natin. Tatlong puno. Malago. Ito din. Oh. Ilang piraso? 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Ito daw hanggang magkano?
Oh, 6 na piraso guys.
Yung rubber tree.
400. Pati yun doon?
Yung may bawas pa daw.
Pati yan? Pati yon?
Ito daw pong ganito. Itong malaki magkano kay Tito Jomar? Eh, sira-sira.
Ayun. Yung ganon.
200 daw po.
Yung doon.
Yan ang 100. Oh, to
150. Panang malaki na to.
Nagba-vlog ka rin ba?
Oo. Oh.
350, tapos yung Giant 500.
Oh guys, oh, marami naman kasi siya sa isang paso. So, hindi ka nalugi niyan. Kung gusto mong yung malaki. Yung binili ko dito dati sa Yute, ano, yung 120, ang dami na niyang ano, mga suloy na parami ko.
Mm.
Yung ganito yun, oh, ano nga to, big boxer, na parami ko.
Boxer, oo.
Marami yan dyan dito guys, oh, hindi lang dito tayo.
Ayan. Mga pilo to, te. Iba-iba yung price yan, depende.
Mababa na price natin ngayon. Meron na tayong 500 na lang.
Ah, may 500 na, guys.
Yung mga ganyan, 650 lang.
Ah, din, oh.
Yan.
Maabot to dati ng 3K, no?
Oo, 650 yung ganyan.
Ito.
500.
500. Bagsak presyo na, guys. Puntahan nyo to. Ano to? Paligawan. <clears throat> Kay Inay Antes.
Inay Entes. Ang gaganda niyan, ang lalaki na.
Ayan. Ang lalaki, guys, oh.
Yung Black Cardinal natin na sobrang laki, yan ang ano, medyo mababa na rin yan. Oh. 1,000 na lang yan, pero sobrang laki na.
Oh, 1,000. Dati magkano to?
3,500.
3,500. Ngayon, 1,000 na lang. Oh, grabe. Ang ganda. Ay.
Yung
Amazonica, magkano?
100.
Ayan, guys, oh. 100 Amazonica.
Kalatia. Malago na po yan.
100. Ang mahal nito dati, oh. Umabot ng 700. Ngayon, ganyan nakalago. Ganyan kakalago, oh. Tingnan niyo. Ang ganda ng dahon.
Sino bang ano ba yun?
Lumalaki pa yan.
Ah, si Lenny, oh.
Diba? Ang cute. Gusto ko sana bilhin. Lagay ko sa terrace. Tingnan niyo. Tingnan niyo ang anthurium. Tingnan natin. Tanong natin magkano presyo. Ang gaganda, oh. Maraming bulaklak. May ganun yata ko ni kuya. Ah. Ganda, magkano dito? Ay, 150 guys, oh. Oh, 150. Ayan. Oh. Dami niyan. Saan na si kuya? Ayan guys, 150 aglonema dito, oh. Rare. Rare naman kasi siya. Ayan, oh. Chin, chin, chin. Tingin pa tayo. Ang gaganda, oh.
Ay, nalobot eh.
Yung mga malalaki.
Eh, binigay mo yung charger kay Malin eh. Hiramin mo ulit.
Guys, oh. Osaka Fern, 400. So, 400 pala yan. Yan, oh. Ang ganda, no? Oh, tignan niyo. Aray.
Ganda. Magkano to siya indoor? Ay, maganda to siya eh, indoor. So, may mga malaki din dun. Iba na yung presyo dyan. So, uwi na kami. Bye. Yung nabili ko na rubber tree, 150 each. So, ang mahal yan dati, umaabot pa nga yan ng 1K. So, yan, 150 na. So, magkano to? 3, 450. 450, tatlo na yan. So, ayan guys. And then, meron din pinya.